Every time I say goodbye, it's all coming like the places that was always in your love and now
When I hold you like this and you touch me like that,
there is always the that is
all coming back to me.
to me.
Dahil pangalawang kaaraw na namin magkasama nito at yung nag-hire sa akin ng tour guide is taga Siargao lang din pero taga U K po sila nakatira. At ito yung kanilang mga kasama or neighbor doon sa United Kingdom at gusto nilang imbitahin kami doon sa kanilang town which is itong Cobh. Which is yung Cobh is malapit lang din sa Sugbalagon. Pumunta na kami doon dahil una namin pupuntahan para mag-breakfast. At the same time, tuwang-tuwa na rin ako dahil alam mo yung mga tipong mga kasama mo nakaka-amaze at ito mayroon nga kami nakakitang stingray dito sa baybayin nila, which is ang barangay nila is kinoconstruct pa yung seawall nila at grabe, na-amaze din ako dahil alam mo yung mga Pilipino talaga nagtatrabaho sa overseas, pag mayroon silang time na makapagbakasyon or binibigyan sila ng bakasyon leave, una talaga nilang pinupuntahan ng Pilipinas kasi kahit sino na ba naman ay hindi mag-i-enjoy ka kung nasa Pilipinas ang pupuntahan mo dahil sarili nga nating lugar, at the same time malaya kang magagawa at especially sa panahon din. At kaya nag-breakfast na kami at winelcome po kami ni Madam at magkakilala din lang naman din sila nito dahil neighbor nga sila gawa doon sa United Kingdom. Ayan, kumain na kami ng marami dahil magbibidyoke kami maya-maya at the same time magsasayawan, pero grabe, na-miss talaga ako dahil sa second day namin na-attach ako sa kanila bilang tour guide dito sa Siargao. Iba po talaga yung attachment ko pag mayroong bisita akong nakakasalamo, lalo na pag mahal na mahal ako. Kaya ngayon ang pinakapaborito ko na po na lugar, isa na po ang United Kingdom.
Forevermore. What's next song? You wanna sing? Go ahead, next. You wanna sing? You found the light. Every time I say goodbye, it's all.
Every time we say goodbye, baby, it's uh, when the sun goes down and the wind won't play. <laughs> It will never die.
Pagkatapos nga ng sayawan, ito na, bidyukihan na, kantahan na at iyakan moment time. Na-attach naman din ako dahil alam mo yung parang pag-uuwi ka talaga dapat ng Pilipinas, you make it sure na mag- susulitin mo yung bakasyon nyo. Pagkatapos nga namin itong friend ko na to, yung half Filipino rin siya, tapos na born, uh, doon na siya nagtagal talaga sa England. Kaya naman mahila, mahirapan na siya magtagalog. Yun nga, nag-ikot-ikot na kami dalawa sa barangay at ikot-ikot kami, nakakita kami ng manok.
Let's go. The chicken in the Philippines, that's what we call pulutan. Means when you drink, you need a pika-pika.
Ah.
Oh, that's a pika-pika.
Ah, pika pika.
Yeah.
From, from London.
Gra- Ang dami nga mga batang sumasabay sa amin dahil natutuwa sa amin at the same time. Nagbibisaya kasi siya ng little bit kaya kahit ako naman nakukyutan din sa kanya. Pabalik na rin kami dun sa aming bahay.
Coming like the places there was always in your love and I go.
When I hold you like this, and you touch me like that,
There is always the that is
all coming back to me.
Alis na rin kami dahil tapos na kami magala-gala, magkumain, at the same time mag-videoke at magsayawan. Papunta na kami ng Sugba Lagoon at ito yung dinaanan namin na beach na napakaganda rin, stunning siya. Ang may-ari daw nito, sabi ng mga local dito, kung hindi ko magkakamali, si Toni Gonzaga daw ito halahat. Nabili lang niya doon daw niya daw to ng, ewan ko magkano, ilang milyon lang. Pero grabe ang ganda no, kung totoo man, congratulations dahil ang ganda ng nabili mong island. For the go, murag tala.